So yun mga mixing, ayan, mayroon na naman tayong titimplahin na pansasakyan guys. Ayan, sa K ninety-two titimplahin natin guys sa Fortuner yung kulay guys. Bago siya guys. So titingnan natin kung makukuha natin guys. So tara guys, papakita ko sa inyo. Ayan. Guys, to, yung Fortuner na yan guys, nakikita niyo yan. Ayan, yung titimplahin natin. Ayan guys. So tara, titingnan natin kung papakita ko sa inyo yung mga kulay guys. Ayan. Guys, yung kulay oh. Iba-iba yung kulay niya. Ayan. Dito sa araw guys oh. Ayan. So ayan yung titimplay natin guys. Fortuner na yan guys. Ayan. So tara guys.
So yun na nga mga, mga kamixing, ayan, titimplahin na natin yung kulay na yun. Ayan, ito yung mga panghalo natin mga kinay dito guys. Ayan. So umpisa na natin guys paghahalo. Ayan. So maraming salamat nga pala sa mga followers natin dyan guys. Ayan, mga nakasuporta kay Kamixing. Ayan, thank you, thank you sa inyong lahat guys. Ayan. Sana hindi kayo magsawa sa aking. Ayan guys, maraming salamat sa inyong lahat. Ayan. Mga O F W natin dyan guys na nakasuporta kay Kamixing. Ayan, maraming salamat sa inyo guys. Ingat kayo dyan. Ayan. So, haluin natin siya guys. Ayan. Kuha lang tayo ng, dito lang tayo maghahalo guys. Maliit lang kasi pang retouch lang siya guys. Ayan. So, may gasgas lang ng konti guys yung sasakyan na yun. Kaya ipinturahan. Ayan guys. So, lalagay na natin ng mga pang pangulay guys. Ayan. Ito guys. Paghalo-haluin na natin siya guys. Ayan. Ito guys. Ayan. Pula, may itim, may silver. Ayan. May karet. Ayan, may blue. Ayan guys. May konting green din to guys. Ayan. May konting white. Ayan. So, paghalo-haloin na natin yan guys. Ayan. Para mahabol natin yung kulay na Fortuner na yon guys. Ayan. So, big shout out sa inyong lahat. Ayan. Sa mga mag-share ng ating video, maraming salamat. Ayan guys. So, hinalo na natin siya guys. Haluin na natin siya guys para makita na natin kung anong kulang pa ang pwedeng ilagay natin guys. Ayan. Haluin na natin siya guys. Ayan. So, titingnan natin kung parehas na yung kulay niya din. Ayan guys.
Ayan. So lalagyan pa natin ng mica red yan guys. Ayan. Para nag-iiba-iba yung mga kulay ng mica nito guys. Ayan. Patakan natin guys. Ayan. Para mahabol yung mga pinaka-glitters glitters niya guys na parang mga bituin yun na kumikinang-kinang. Ayan guys. Kailangan nyo natin na habulin para pag yan guys. Okay. Yan. Okay na siya guys. So tingnan nyo guys. Ayan. So titingnan natin siya guys doon. Pag tatabihin natin doon guys. Ayan. So titingnan ko muna guys. Ayan. Kung parehas na doon sa kulay na yon. Ayan. Ilalapat lang natin dito guys muna. Si para makita natin kung anong kulang guys. Ayan. So kung muna titingin guys kasi wala akong cameraman. Ayan guys. Tingnan ko muna guys. Ayan. So yan guys, kulang pa siya ng konti. Tadark pa natin siya guys. Ayan. Lalagyan natin ng itim. Ayan. Kunti lang siya guys. Ayan. So haluin na natin ulit guys para maisama na natin doon sa mga linagay natin. Ayan. Ayan guys. Ayan. So kunti pang black siguro guys. Ayan. Ganito lang guys pag naghalo ng pintura. Ayan. Unti-unti lang para makuha natin. Dahan-dahan lang. Ayan guys. Huwag natin bibiglain. Ayan guys. So, titingnan ko ulit guys. Ayan. Kung parehas na. Ayan. So light pa tayo guys. Unti pa. Ayan. Lagyan natin ng mica red ulit para mamula-mula. Ayan yung pinaka-mica niya. Ayan guys. Oh. Ayan. Ito guys yung kulay na ano. Ayan. Ayan oh. Daming iba-ibang kulay guys, di ba? Nakikita nyo. So, ayan guys. Haluin natin. Then titingnan natin siya guys. Ayan. Titingnan ko muna guys. Ayan. So papakita ko na sa inyo guys para makita na natin kung okay na siya guys. So ito guys yung tinimpla natin. Ayan. So ayan guys. Ayan guys. Oh. So pwede na yan guys. Ayan. Parehas na yung shade niya. Ayan. Yung mga metallic niya guys.
Mga mixing, ayan, natimpla na natin yung Fortuner. Ayan mga mixing, kung meron kayong natutunan guys, ayan, paki-follow nyo lang po, paki-like and share naman ang ating mga video. So maraming salamat guys. Bye bye mga mixing.